Tinakbuhan mo. Di mo, di ka nag, nagkitakan.
Uy, ano ko?
Pang-apat na yata. Huwebes.
Ito yung cousin.
Huwebes, Biyernes, Sabado,
Nakapalo na ako. Nakapalo na.
We will be taking off soon.
Linggo, Lunes.
Be prepared.
Sa event na.
Lunes na ngayon, di ba?
Natalon na.
Ah, natamad na siguro. Martes na pala. Hmm. Natamad na yata pumasok eh.
Away pumasok. Eh.
Ayaw mo, pumasok na. Alas diyes na eh.
Ay, sa baba, ang dami oh.
Ay, may tao.
Parang may letra.
May tao, may tao. Andito sa akin.
Ano, ano kay Monte?
Ito sa akin. Andito sa akin. Wala pa rin, wala pa rin siyang baril. Dalawa kami, naghahanap pa ng baril.
Mm-mm.
Yun eh. Yun eh. Ayun, nakakuha na rin ako ng baril sa akin. Barilin ko na sa akin siya eh.
<laughs>
Pupuntahan ko na eh.
Tinakbuhan mo. Di mo, di ka nag, nagkitakan. Hmm. Wala palang baril, tinakbuhan din niya.
Wala na akong baril eh.
Ayun dun sa bullet. Ay, last bullet ko.
Eh, tayo.
Pumasok siya kasi sa bahay eh. Nauna siya, nauna, nauna, nauna siyang pumasok eh.
Yay.
Eh, baka makadampot ng baril, wala akong baril eh.
Last bullet eh. Eh, hey, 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 hey.
Ngayon, yung tao doon.
Ayun, naglalag pa.
Yeah. Bumalik ka dun? Hindi. Ah. O, dyan lang sa inyo.
Sige sa inyo.
Hindi pa natu hindi pa natuluyan. Eh, last bullet na kasi ako dun.
Hmm. Sa sport siya.
I got supplies.
Ayan. Asan ka?
Yun, may tao. May tao dito.
Help!
Hindi. Patay.
Marked a location.
Natay.
Sana.
Yeah. Why? Yes?
Mako.
What? What?
Huwag ka nang gumalaw.
Ayun, dyan na. Nandito na, nandito na.
Watch out!
Nandito na, palapit na sa kanya. Diyan na.
Ah, wala na, tinuluyan.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Wala hada muskila hada. Wala hada muskila jurus hada.
Saan na yun? Nagre-recall siguro.
Saan? May kalaban ka dyan?
Dito.
Marked a location.
Andre, may lead ako. Ay, nabitawan ko na.
Ay, gagi!
Help!
Hindi umabot. Ah, hindi umabot yung lead ko. Hindi umabot yung lead ko.
Puta, ang likot ng ano ko, four X ko.
Miskin, miskin, ana, miskin, ana, miskin.
Ay, putik na.
Lead ko. Hindi umabot. Hindi na issue.
Hindi ko to, hindi ko.
Saan na? Naku. Nasa taas.
Help!
Ay, putik, meron tao sa likod.
Patay.
Woo! Sayang.
Patay, wala na.
Ang likot kasi ng four X.
Alanganin na naman tayo.
Hindi ako sanay sa four X. Oo.
Pero, Teres.
Yun, takbo ka na lang sa likuran sa malayo.
Wala akong grenade eh.
Diyan, oh, sa ano, sa Marco, sa kanan, sa kanan mo.
Wala, ano, wala siyang nilid.
May likuran sa malayo sa kanan mo.
Hindi, nakaabang yan. Hmm, dyan na.
Yun, may tao, may tao sa likod ko.
Huwag mong barilin, huwag mong barilin.
Ayan na, may bot pa.
Huwag kang babaril.
Ayun, sa taas, oh. Ah, sa kanan.
Ay, no,
Ayan, sa, sa bintana.
Help!
Ayun.
Ano, naglalag ako.
hmm?
Oh. May pang-heal siya. So,